Hello po, Gawa. Good morning po sa atin lahat. Happy Sunday po sa inyong lahat. Mga kapatid, mga viewers, thank you so much. Sana sa lagi po kayong nasa mabuting kalagayan. Nandito na naman si Maloudelosantos para magbigay po ng reaksyon o opinion dito po sa mga sinasabing lulubog na daw po ang Danjoy. Alam niyo po, mga kapatid, ha? Kami pong mga Danjoy, kahit kailan po hindi kami naapektuhan. Like my peace. I love DG. Di ba? Pinakikita ko lang po sa inyo ang aking suporta po dito sa love team ng Kalingap. Ito po ay bilang suporta po kay Kalingaprab. Gagawin namin lahat po na para po makatulong po sa ating mga beneficiary. Lalong-lalo na po dito sa Danjoy, sa pag-aaral po yan ni Kalingaprab. Di ba? Kaya po, tandaan nyo, ano man ang sabihin nyo na lulubog na ang Danjoy, wala kaming pakialam. I'm not affected po sa mga sinasabi nyo dahil kami po naririto lang na kaaming mga kagrupo na lalong-lalo na po dito sa mga sponsor na kami po ay Danjoy lang. At kung wala man po ang love team, hindi pa rin po kami susuko dahil susuportahan po namin ang pag-aaral ni Joy, ni Princess Diwata, di ba? Princess Joy, di ba? Yan ang bagong binigay ni Kuya ng kanyang title, Princess Joy. Napakaganda po yan. Ano, kayo dyan, hindi kami affected. Lalo namin mamahalin si Joy. Sige, hamakin niyo po ang Danjoy. Ipakikita namin kung gaano katatag po kaming mga ka-team namin na kilat dito sa pangunguna po ni Sis Bupil na kami po ay talagang totoo kaming tumutulong na walang anumang problema. Kung wala man po na upload si Kalingaprab sa Danjoy, yan po naiintindihan po namin. Hinihintay lang po namin. Di ba po? Pagtawanan nyo ang Malou de los Santos. Lalo lang po yan nagiging hyper. <laughs> Kaya wag po kami na mga Danjoy dahil ipakikita lalo namin na hindi kami susuko. Di ba? Kaya sa mga basher ng Danjoy, lalong-lalo na kay Joy, lumuha kayo ng dugo. Hindi nyo kami mapapabagsak at hindi nyo kami mapapalubog. Di ba? Bakit? Ang alam naman namin na nandyan, kahit anong sirain ninyo si Kalingap Dan, sabihin nyo man na may girlfriend si Kalingap Dan, wala po kaming pakialam dahil hindi namin pinakikialaman ang personal na buhay ni Kalingap Dan. Diba? Nandito lang kami para sumuporta po dito kay Joy Diwata. Di ba? At ganun din po si Kalingap Dan. At marami pong salamat kay Kalingap Dan dahil ang sinabi niya talaga, naririto to siya para lang po sumuporta kay Joy Diwata. Di ba? Napakaganda po yung sinabi ni Kalingap Dan na hindi siya titigil hanggat hindi makapagtapos si Joy sa pagkanyang pag-aaral. Iyon po ang napakaganda dito kay Kalingap Dan. Pero huwag kang mag-alala, Kalingap Dan, kung umayaw ka man din dahil ang daming ang mga basher dyan, mga ampalaya. Di ba? Mga ampalaya. Ah, ano? Kakantahan ko na lang kayo. Bas pamar. Ditrit pamar. Dito kay Joy. Hindi kami natatakot. Hindi kami mapapabagsak niyo. Bakit? Kayo ba ang tumutulong? Di ba? Kaya, wag po kami na mga I love Danjoy. <laughs> Ayan, kantahan ko na lang kayo, mga kapatid, dahil dito kayo matitinag. Bawas-bawas po ang mga ipal nyo dahil wala kayong nagagawa. Dahil kami, pagtulong lang, hindi namin humahangad na kung i-vlog lagi po yan. Kung wala man na I Love Sabado, baka next week I Love Sabado. Kung may upload man si Kalingaprab, thank you so much. Kung wala naman po, nauunawaan po namin yun. Dito po sa Kilig Overload, hindi kami susuko dahil ang angaran lang namin ang masuportahan po si Joy sa kanyang pag-aaral. Di ba? Kaya huwag tayong iipal-ipal.
Kung wala naman tayong nagagawa, kung wala naman kayong tulong nagagawa dito kay Diwata, dito sa Dan Joy, tumigil. Harapin nyo na lang ang buhay nyo. Kaya shout out po dito sa mga love team, Jumcar, Edsy, thank you so much talaga. At dito po sa Kilig Overload, Dan Joy tayo. Go, go, go lang. Happy Sunday po sa atin lahat. At ito po, kakantahan ko kayo dahil pangpaalis po ito ng stress. Di ba, mga kapatid? Huwag tayong iipal. Magbigayan. Suportahan natin ang programa ng Kalingap. Kung gusto niyo po ang Kalingap, manatili tayong mabuti ang kalooban, huwag magpaipal-ipal. <laughs> Tandaan niyo po yan. Hindi kami patitinag. Kaya, masdan niyo ang face ni Malou. <laughs> Ito po, para sa inyo po. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil sa ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo. Matitiis ang lihim ng pag-ibig ko.
Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kahirap pigilan ng mga basher. Sana unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman niyo na hindi kami titigil. Ayan, shout out po sa mga basher ng Dan Joy. Love, love, love tayo. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Yahoo! Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilan ng mga basher. Sana unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman niyo na hindi kami matitinag. Nais kong malaman niyo, nandito lang ang Dan Joy. Ayan. Shout out po dito sa mga Mga ipal-ipal, mga ampalaya. Alam niyo po, mga kapatid, anuman ang sabihin niyo, ang Maloudelosantos, hindi po yan matitinag. Hindi man po yan mawawala. Kahit anong sabihin niyo, mga kapatid, mga basher, mga ampalaya, dito sa Dan Joy, naririto lang po kami. <laughs> Kinikilig pa rin. Di ba? Ang personal na buhay ni Kalingap Dan, wala po kaming pakialam. Ang mahalaga, nandito lang po yung totoong pagtulong natin dito sa pag-aaral ni Joy at ni Eden. Shout out po sa inyong lahat, mga kagrupo ko. Sa pangunguna po yan ni Miss Bopilmixvlog. Hindi ko na kayo maisa-isa, mga kapatid. Alam nyo yan, na tayo po ay nagkakaisa. Maraming salamat po sa inyo, mga Dan Joy Kilig Overload. Shout out dito po sa aking mga kaibigan, Cell TV PH, Banat Bagsik, Ermagalo Mix Vlog, at ito po si Ayat Mix Vlog, si Lena Barbosa Official, at Maloudelosantos po. Lagi po tayong sumuporta sa ating mga kababayan ng mahihirap at lalong-lalo na po, shout out dito po kila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, Kalingaprab, at ki Roel of Malalag, at dito po sa Rochelle. Please support natin po dahil sila po tuloy-tuloy lang po ang pagtulong po natin sa ating mga kababayan, di ba? Kaya tuloy-tuloy lang po, wala man po na-upload si Kalingaprab dito po sa Dan Joy. Handa po kaming maghintay kahit po isang taon pa yan. Ihintayin po namin na magkaroon lang po ng upload si Kalingaprab. Di ba? <laughs> Shout out sa inyo, mga ampalaya. <laughs> Bye-bye sa mga viewers kong nagmamahal kay Maloudelosantos. Thank you so much. Happy Sunday po. God bless you po. Sana lagi po kayong gabayan ni God dahil po tayo po ay masaya lang. Good vibes lang. Huwag na po tayong maging ampalaya. Iwasan na natin po ang mga basher. Magkaisa po tayo, magkasundo. Kung talaga po tayo ay may puso na paglingap Yun po ang paramdam natin. Ipakita natin na tayo po ay may pusong mamon, hindi pusong bato. Thank you so much. God bless you. Happy Sunday po. Bye-bye you. We love you all. <laughs>